Bituin Escalante, masaya para sa love life ng kapwa singer na si Sheryn Regis. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Kinumpirma ng singer na si Bituin Escalante na masayang masaya ngayon sa kanyang love life ang kapwa niya singer na si Sheryn Regis. Ayon kay Bituin, ngayon lang niya nakita ang saya sa mukha ni Sheryn na maging karelasyon nito ang kanyang partner na si Mel De Guia para sa isang same-sex relationship. Kung makikita lang umano ng mga tao ang saya sa mukha ni Sheryn ngayon, malalaman ng mga ito na masayang masaya ngayon ang singer. Dahil umano sa masaya ang love life nito ngayon, kung kaya't napakagaan daw nitong katrabaho dahil iba ang happiness na nararanasan nito ngayon at bakas na bakas sa mukha nito. Samantala, sinabi naman ni Bituin na hindi na siya nagulat na mag-come out si Sheryn ng tunay nitong katauhan dahil sa industriya umano nila at sa buong society naman ay nasa paligid lang naman daw ang mga kapatid sa ikatlong lahi. Kaya naman daw nang marinig niya na lesbian ito ay naging masaya siya para kay Sheryn dahil nahanap na rin nito ang kanyang lugar na maipapakita nito ang tunay na siya. At iyan ang aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.